Ayun pala yung mga bisita yun. Nagtatago ayun. Yakso. Ano ba naman kayo? Kung hindi printer, computer naman. Okay, C P U naman ang problema natin. Yung C P U natin ayaw gumana. Pagkakita ko, pagkabukas sa pagkabukas ko nito, ay pinasok pala ng daga. Pinapasok pala to ng daga. Ayan. Dito na sila nanganak. At titingnan natin kung bakit ayaw gumana nito. Siguro may pinutol ng wire. Ayun yung mga pusa. Dala-dala yung daga. Ayun. Ayun na. Ayun. Ayun, dala-dala yung daga. Ibalik tayo dito sa C P U. Chase! At ito na nga, pinasok na nga ng daga tong C P U natin. Linisin muna natin to. Nung nakita ko yung daga nandito, <laughs> nakatungtong dito. Kahit anong kalampag ko ayaw umalis. Eh, ito pa! Nings! Ayun, ayun. Nings! Naku. Ayun lang. Nings! Ako, binahayan. Nings! Nings! Yun lang, ayun. Hmm. Chase, tabi dyan, Chase! Nings! Chase, tabi dyan. Nings! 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 Ito pa. Tabi dyan! Umalis ka dyan! Lagyan natin ito sa lalagyan. Hmm. Try mo na yan. Hmm. Ito, ilang kaya to? Dito pa yung isa. Hindi ko akalain papasok dito itong dagang to.
Yari tayo nito. Isip talaga to. Ang masama, ngumatkat ng kuryente. Hmm. Ning! Naku, ayaw kumain ng daga. Bahala ako sa buhay ko. Ayun. <laughs> Lagas. Ikaw ayaw mo kumain ng daga ah. Loko ka. Ayun oh. Oh, ito isa oh. Hmm. Punit. Ayan. Tinira yung wire. Kaya gawin natin ito ay tanggalin muna natin to. Ayun pala yung mga bisita yun. Nagtatago ayun. Yakso. Ano ba naman kayo? Kung hindi printer, computer naman. C P U pa. Talagang pinahirapan niyo ako ha. Tatlong daga pa yun. Isayin natin. Ayan, nilabas na natin yung wire no. Ah, uh, wala nang ibang nginatngat bukod dito. Ayan, ito lang yung nginatngat nila. Sabi kasi ng kapatid ko ay bigla na lang namatay. Ayan, titingnan pa natin kung bakit biglang namatay. Pero wala naman to kinalaman. Kung ito lang, walang kinalaman to. Ang problema lang, dumidikit siya sa bakal. Baka nag-grounded. Kaya, namam kaya namatay. Dito wala naman. Wala naman siyang pinutol dito. Ayan. Siyempre nilinis na rin natin yung... Nilinis ko na rin yung kabila. Para ano, sure ako na sana dun nga lang. Hoy! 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 Ba't kinuha mo yan?
Anong ano? Anong pusa ko? Ala. Nagpatay-patayan yata tong isa oh. Nagpatay-patayan to. Hmm. Ayun, kinain niya ng buo. Malupit yung pusang yun eh. Kinain niya ng buo eh. Oh. Yan. Lilinisin ko muna to tapos kakabit ko na. Kaso mo, ito na yung last day nila. <laughs> Okay. Tingnan natin kung anong naging sira. Ito yung ano. Ito pa lang yung nakikita kong ngat-ngat eh. Ayan oh. Ano ba yun? Ayan, kung nakikita nyo ayan oh. Oh, meron tayong screen dito. Ito yung lalagay ko sa ano. Lalagay ko sa kanya. Grabe kayong daga kayo ah. Lagi nyo akong pinahihirapan. Rangan natin to. Tingnan natin yung padadaanin. So, sobra pa. Bawasan pa natin.
Gawa na.
Ito pa lang. Titestingin ko pa lang. Kung yun nga lang yung naging problema.
Saan dumadaan yun?
Ito sa ilalim. Dito dumadaan. Kala ko safe tong ano. Na ano ko.
Sarado yun ah.
Sarado, may daan sa ilalim. May dinaanan sa ilalim. Ito, lalagyan ko ng ano, harang.
Sabagay, pumapayat kasi pala sila, no?
Oo, nagkaano yung katawan niya. Okay, cover na cover yung ginawa natin. Wala siyang lulusutan dito sa gilid, saka dito, sa kabilang gilid. Alright na alright. Pag nakalusot pa yan, chamba na. Hey. Yun, okay na.
God bless. Peace out. Sheesh.